Best friend ni Kim Chiu na si Bela Padilla. Naobserbahan kung gaano kabait at kabuting tao ang bagong nagpapasaya kay Kim Chiu. Maging sila Angge ay natuwa dahil nakatagpo na ang kanilang kaibigan. Totoong pagmamahal ang daming nagsasabi na malakas talaga ang chemistry ng KimPau in real life. Panigurado na mas mamahalin sila at ipagdarasal ng lahat na magiging matibay ang relasyon. Napaka-boyfriend material kasi nito ni Paulo. Pansin lahat ang mga nakapaligid kay Kim Chiu. Bukang bibig ang pangalan ni Palangga. Ayon nga sa mga komento, I feel you, Bela Padilla. Siyempre, nag-iingat din ang mga kaibigan. Panatag na talaga tayo. Siyempre sa likod ng kamera, mas nakikita ng mga friends ang totoong Paulo. Kampante sila. Sana nga magkatuluyan. Walang ibang hiling kundi maikasal si Kim Chiu sa taong hindi siya lolokohin at handang mahalin habang buhay. Ayon pa sa isang komento, matagal naghintay si Paulo. Naamin niya nga na crush si Kim Chiu since PBB o Pinoy Big Brother. Ngayon nasa tamang edad na at parehas single. Hindi na pakakawalan iyan. Taong bayan na rin nagsasabi, sila ang nakadadhana. Paulo Avelino, generous man. Hindi naranasan ni Kim Chiu sa ibang lalaki ang ganitong kabaitan. Kilig overload.